Yan po yung view namin, napakaganda. Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. At syempre, panibagong video na naman tayo, Boy Solohista, nagbabalik po. Ngayon, nandito tayo ngayon sa probinsya, ano, at ilang araw na namin dito. Actually, tapos na yung Pasko eh, yung Christmas. So ngayon, mag-New Year na. So bago matapos ang taon, mga kasolo, ay maamasyal lang tayo ng konti dito sa Ilocos Sur. Dito lang, sa malapit sa amin, yan lang. So manood na lang po kayo dito sa video ko at ipapasyal ko kayo dito sa amin. Ano, uh, ikot-ikot dyan, hinto, tingin-tingin ng view ng konti, kung anong makikita natin. At yun, syempre, kaya tayo bumili ng yan, yung ganong upuan para sa aming tatlo. Para syempre, pag nakakita ka ng magandang view, ano, hinto ka na lang dan doon sa tabi, upo ka tayo, upo ka, uupo kami doon, kwentuhan, or ano lang, uh, merienda lang ng konti, upo-upo pahangin. Ganun lang kasimple ang gusto kong gawin ngayon. Kaya, manood lang po kayo, stay put lang po kayo dito sa aking video. At syempre, bago natin ipagpatuloy ang aking video mga kasolo, ay mag-i-intro muna tayo. So, pasok intro. Bumili ako ng ano, tig-isa kami, tatlo, na ganito para, di ba, pag makakita kami ng magandang spot, upo-upo lang kami.
Hindi ko alam na naka-straight, hindi pa bago.
G- ganyan lang po yung ano. Ito po ay isang camping table. Yun. Ito na yung camping table natin. Okay na siya. Balik na natin siya sa kanyang bag. At magre-ready na tayo para magmuni-muni dyan sa labas. Timingan natin yung ano, yung sunset, di ba? Para mas maganda. So, ito yung gagawin natin. Year-end vlog, year-end pasyal, di ba? Bago magpalit ang taon. So, magre-ready na tayo. Let's go! Ah, so ayan guys, uh, aalis na tayo. Tignan natin kung saan tayo makakarating. At ito na yung gamit ko. Ang saya ko, no? Yung mga kasama ko, masasayang kasama yan. Yan, oh. Ang saya nila. Kahit ako. Ganun lang kasaya itong trip namin ngayon. Saya-saya. So ayan, bumili sila ng aming ngangat-ngatin ng mga chichirias. So ayan, ganyan lang kasimple. Pero pag may nakita kami diyang ano, gusto naming makakain sa tabi-tabi, pwedeng, pwede namin tignan. So makikita nyo yan mamaya, tignan natin kung anong makikita pa natin dyan. So time check, so two thirty-two na. Yan, two thirty-two na ng hapon. Medyo matagal-tagal pa yung sunset kaya babaybayin natin yan pa norte. Yan, so let's go ulit.
So ayan, bago natin ituloy, ituloy pala yung ano, pagpasyal natin, dadalaw muna kami sa mga mahal namin sa buhay na hindi namin nadalaw noon, nung undas.
Undas.
Ayan, nung undas. So dadalaw muna po kami.
Ito yung public cemetery. At ito yung sinasabi nilang everlasting
So ayan, nandito na po kami. Tapos mamaya sa kabila naman. Ang dadalawin namin ngayon is yung si Apong namin, yung Apong sa side nila. Apong Miding at Apong Idring. Yun. Yan po. Yan sila Apong. Yun. So ayan, alis na rin kami agad. Next time ulit tayo dadalaw. Ano? So let's go ulit sa kabila. Sa side ko naman yung lolo tsaka lola ko naman. So let's go. So ayan, ganito naman sa kabila. Dito kasi yung, kaya ganito karami, mas mura dito compare doon sa kabila. Pero yun lang sa kabila doon. So ito po yung aking lolo at lola. Yan. So kailangan kong linisan kasi nung undas di nga kami nakapunta, di ba? So linis-linis lang. Ganun lang. Mas madaling linisan pag naka-tiles na kasi. Pag umuwi kami ng Ilocos, gusto ko lagi silang dinadalaw. Nagtitirik ng kandila, ganun. Kahit hindi undas, basta pag umuwi kami may ganun yung ginagawa ko. Ayun, syempre hindi ko na ibibideo lahat kasi hahaba yung video natin. Kaya hanggang dito na lang yung pagdalaw natin sa kanila at mamasyal na tayo. Kasi anong oras na? Alas tres pasado na. So malapit-lapit na yung sunset. So let's go! So syempre una nating madadaanan itong Candon City. Yan na yung arc ng Candon. So dito na po tayo sa Candon City. Yan. At syempre dadaan tayo dito sa Diversion Road.
Bypass Road.
Bypass, diversion. Kasi matatraffic tayo sa loob pag doon tayo dumaan. So dito na tayo sa Santiago guys. Ano?
You know, San Esteban.
Ayun yun.
Welcome to Santa Maria Ilocos Sur.
Ayun, so Santa Maria na tayo.
Welcome to Suso Beach.
So ayan guys, nandito na tayo sa Santa Maria. So bungad pa lang ito ng Santa Maria, nandito na tayo sa bungad. Kita mo na yung ano dagat. Pakita ko sa inyo. Yan oh, 'di ba? Oo. Yan yung view dito. Kaso nga lang, syempre mabato at mahangin. Hindi ko alam kung dinig niyo pa yung boses ko.
Maghahanap tayo pa ng ano iba, yung pwede tayong pumesto na uupo, ganyan. So, ayan. Medyo nagtagal kami ng konti dito kasi mahangin siya, maganda, malamig. Pwede naman na dito magpwesto, kaso nga lang sobrang hang mahangin. Pero ang gagawin namin, hindi na kami pupunta doon kasi mamaya yan o magsa-sunset na. Babalik kami ng Santiago, bili lang ng konti barbecue, tapos pupunta na kami sa tabi ng dagat. Napabili kasi kami ng chicharon doon, oh. Ang dami.
Mm-hmm.
Yun, oh. So tara ulit. <laughs> So ayan, ang bango ng barbecue. Kaya tignan natin <laughs> kung ano pang mayroon, baka ubos na. Sana mayroon pa. Yun, mayroon pa. Yan, mayroon pa.
Yun lang.
Ay, ganyan naman. Ay, yan na lang.
Wala, luto na yan. Hindi, meron pa dun.
So yun, mayroon pa. Dito tayo ngayon sa ano, Esteban Farmers Public Market na pala to. So dito tayo nakabili ng barbecue.
Ay, at dati sumsumro kan dito, di ba? At may San, San Esteban, ginapintas.
That tamam ti flying pig.
O, dito langan.
Anya, dire-diretso mo larata?
Flying pig.
Baka dati ko kasi-kasi na.
Pakasay kayo. No, kaya yun sir, tama buya yung amin. Ah, uh, kay nga sir, di Bilya.
Diyan dati sa ginapintas jayan.
Well, di Bilya, di Bilya Quirino.
Ay, sa dyan.
Asitik lang sir, di ba? Basta kan ni di Port.
O, dyan na pa nan...
Kasano nga malasin di pagkasdiyan?
Ito sir, di the waiting city ting.
O, kasi nga. O, yun, oo.
Ah, okay, okay, okay.
Maganda naman yung ano doon.
Pajila Sun City habol may ko. Yan. <laughs>
Pag isun to sir, madanon yun di yung sun, sunset jaya.
So ngarot.
Lutaw.
Ah.
Yan dapat lagi kuha, lagi imahen.
Uh-huh. Well, dito eh. Dito yung uh, dalanan na dyan.
O, di ba? Banglo.
Mm.
Pwede na ba ako mga isa?
Oo, bili. Thank you, sir. Ah.
Okay, sir, thank you.
Patikim. Yan, dito na tayo sa loob-looban ng ano, San Esteban, papuntang Santiago.
I-stop na. Diyan, oh, ayaw nyo dyan sa baba. Pag ganyan dapat.
So ayan guys, nakahanap kami ng magandang spot dito sa San Esteban, ano? San Esteban.
Ito yung view namin. Yan. At yan kami. Or yan sila. So ito yung ano, nabili naming barbecue na napakasarap. So tikman natin. Titikman niya.
Masarap.
Yan.
Masarap.
Ganyan lang po kasimple yung buhay namin. Sakto. Yan. Tikman natin tong barbecue. Mhm. Masarap. Tapos may kasamang view. May view na ganyan. Saan ka pa? 'Di ba? Hmm. Yan lang. Oh. 'Di ba ang sarap? Oops. Tapos chicharon. Hmm. Hawakan ko na itong suka. So ayan guys, nakahanap na kami ng magandang spot. At nandito kami sa ano, bandang San Esteban. Ito po yung view namin.
Tapos doon, pakita mo, maganda kasi.
Yan po yung view namin, napakaganda. Yan oh. 'Di ba? Yan lang po, tapos kain ka ng barbecue, ganyan. Mm, 'di ba? Tapos kain ka ng chicharon.
Ha?
Mm-hmm. Sarap. Papabata. Chicharon. Yan oh. Mm-hmm. Ano to? Ay, kain kasi.
Well, ayun oh.
Ang puwet.
Samahan natin ng sili.
Ang layo kasi ng sawsaw.
Dito ka kaya?
Nasa mid ng naimas.
Yan, ang masasabi ko lang siguro, pag pumunta kayo sa ganito, ano, gusto niyo mag road trip ng ganito, kumain sa tabi ng dagat, ganyan-ganyan. Yung mga pinagkainan nyo siguro naman ay ipunin nyo, wag nyong ikalat, ano, wag kayong magkalat, magdala kayo ng sarili nyong basurahan, ganyan. Para laging malinis yung ano, yung pinupuntahan natin or pinapasyalan natin, ganun. So yan, ipunin nyo lang yung basura nyo. Pagdating nyo kung saan man pwede magtapon ng basura, doon po kayo magtapon. Wag po dito sa tabi ng dagat kasi po sayang naman, napakaganda. Ano? Yan oh. 'Di ba? Pag laging malinis yung mga pinapasyalan natin na ganito, eh napakasarap po mamasyal, 'di ba? So sana po lahat ganun. So yon mga kasolo, time check, five fifty-three na ng hapon. So maggagabi na at ipapakita ko sa inyo yung sunset, napakaganda. Pero lubog na yung araw ah. So yan na mga kasolo, ano, napakaganda ng kulay. Maliban yon. So takpan ko muna para makita nyo naman yung ano, joke. So ayan, ang, ang ganda. So yun. Napakaganda po. So hindi ko na siya ma-video mabuti kasi walang stand, yan lang oh. Pero napakaganda po kung makikita nyo sa ngayon. Ang ganda ng kulay niya. Yung kulay ng buhangin, parang, para siyang white sand yun. Oh. Tapos yung blue kanina dyan, siya indigo. So indigo daw. Yan, napakaganda. So sulit yung ano pagtambay namin dito. So ayan kasolo, ano, napakaganda yung ganito, ano, lalo na malamig, sarap ng hangin, masarap, may dala kang pagkain, yan oh. Next time na gagawin namin to siguro, magluluto muna kami o di kaya bibili sa labas na talagang yung kanin tsaka ulam. Tapos may kape. Yun yung maganda, yung may dala kang ano na, initan ng kape. Tapos dito ka na magtitimpla, ang ganda, sarap. So syempre ang gagawin mo lang, mag-relax, manood ng sunset, ano, yan oh. Yan, di ba? Ang sarap. So, mauulit to next time. Uh, awa ng Diyos, ano, pag may oras kami, pag hindi na busy si misis sa trabaho at wala na ring pasok. Napakasarap kasolo yung ganitong experience. Simple, kahit ano lang yung kaya mong baunin, pwede. Kumuha ka lang ng upuan, mag-relax ka dito sa tabing dagat. Napakaganda. Nakaka-relax talaga. Uh, dito ko natatapusin yung napakasarap na napasyal namin. Malapit lang naman. Pag may mahaba-habang oras sana, pwede kahit hanggang sa Ilocos Norte. Pero dito pa lang sa Ilocos Sur, marami ka nang mapupuntahang maganda. Yan. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking video. Sana maulit to ng soon. So, maraming salamat at hanggang dito na lang mga kasolo. Yung mga Viewers ko dyan na hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook, yan, paki-follow po, at sa aking YouTube, yan po. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang ating video ngayon at sa susunod na video natin ulit. So maraming salamat. God bless. Ciao. And peace out.